Hi guys! Isang magandang araw sa inyo mga mahal. Pasensya na, ngayon lang ulit tayo nakapag mini vlog. Medyo na busy nga kasi kami ni Mahal nitong mga nakaraang araw. Pero don't worry guys, sisikapin namin ni Mahal na makapag-update sa inyo palagi. Anyway, papunta nga pala kami nito ni Mahal sa labasan kasi bibili kami ng prutas. Nakita ko nga tong friend ko na ngayon ay nasa Saudi na ulit. Ingat ka dyan, bes. Pagkadating nga namin dito sa palengke ay sobrang daming tindang prutas. Pero ang bibilhin nga lang namin ni Mahal ay ilang piraso ng mangga kasi nga may bagoong dun sa bahay. Kaya ayan, kumuha na si Mahal ng ilang piraso ng mangga. Tapos bibili nga rin kami nitong ilang piraso ng dalandan kasi nga medyo masama ang pakiramdam ni Mahal. Mabuti nga at medyo mura-mura ngayon yung presyo ng mga prutas. Kaya binayaran na din yan agad ni Mahal at umalis na din kami agad. And shout out na nga din pala dito sa kapitbahay namin sa Nara Tres na si Ate Lorna. Hinugasan ko na nga agad itong mga mangga pagka-uwi nga namin sa bahay para mabalatan at makain na namin. Ayan, after ko siyang mahugasan, inabot ko na agad ito kay Mahal para mabalatan niya na. Gusto ko na nga tulungan si Mahal sa pagbabalat ng mga mangga para mas mabilis kasi takam na takam na talaga ako dito. Pero sabi niya, wag na daw at isa lang naman daw yung kutsilyo namin dito sa bahay. Pero ilang minutes nga lang ay nabalatan niya na din ito lahat kasi konti lang naman to. Kaya nag-start na din kaming kumain kasi takam na takam na talaga kami dito. Nilagyan ko na nga din yan ng bagoong alamang na niluto ni Mudra. Grabe, sobrang sarap. Mmm, pak, first bite, quality. Mm. Syempre, susundan agad natin yan ng second bite. Pak! Grabe, malaway-laway pa rin ako ngayon habang nagba-voice over. Anyway guys, bukod nga sa bagoong alamang, ano pa bang masarap na sausawan ng mangga? Paki-comment nga dyan sa baba kung anong trip nyong sausawan ng hilaw na mangga bukod sa bagoong alamang. Anyway guys, para nga pala dyan sa mga kapitbahay ko sa Barangay Nara Tres, wag na wag natin kakalimutan sa darating na halalan ang nooy nagpakilig sa atin sa Kalye Serye, Miss Main Latayada para kagawad. Subok na subok na natin yan, alam nyo yan. At syempre, ang real life Darna ng Barangay Nara Tres, Kap Michael Ocava para kapitan, na walang ibang hinangad kundi ang tumulong ng tumulong sa kanyang mga kabarangay. Fast forward, gabi na nga ng mga oras na to, at habang nag-i-scroll ako sa TikTok, lumabas to sa F Y P ko.
Good morning, gawa tayo ng palitaw.
Grabe, mabilis lang pala makaluto at gumawa ng palitaw. Tapos apat na ingredients lang yung kailangan. Kaya niyaya ko agad si Mahal na gumawa at magluto nito. Total, meron naman kaming mga ingredients dun sa kusina. At dali-dali na nga kaming pumunta sa kusina para nga makapagluto na. Habang inaasikaso nga ni Mahal yung mga kailangan namin sa pagluto, kinukuha ko naman yung mga ingredients. Katulad ng half kilo ng rice flour. Tapos kailangan din natin dito ng sesame seeds. Mabuti na lang nakabili kami niyan kanina ni Mahal. Kahit anong kulay ng asukal pwede. Pwedeng segunda or yung kulay puti. And last, kailangan din natin itong nyog. Yan, apat na ingredients lang ang kailangan at makakagawa na tayo ng palitaw. Una, isalang lang natin itong sesame seeds sa mahinang apoy lang. Pagkalagay nga ng sesame seeds sa kawali, halu-haluin lang natin ito hanggang sa maging golden brown ang kulay ng ating sesame seeds. At kapag ganyan na nga ang naging kulay ng ating sesame seeds ay okay na yan, pwede na nating patayin yung apoy. After nga niyan ay sinali na ni Mahal yung sesame seeds sa malinis na tasa. Sa parehong kawali naman ay maglagay tayo ng katamtamang tubig at hintayin natin itong kumulo. At habang nakasalang pa nga doon yung tubig ay nilagyan na din namin ng asukal yung niluto natin kaninang sesame seeds. Tatlong kutsara lang pala ng asukal yung nilagay namin dito ni Mahal. Tapos sinali na din namin ni Mahal yung rice flour sa isang mangkok. Bali hindi naman namin yan uubusin lahat ngayon kasi itatry pa nga lang namin. Then lagyan din natin siya ng katamtamang tubig lang Paunti-unti lang yung lagay ng tubig hanggang makuha natin yung ganitong lapot ng rice flour. At kapag nakita nyo okay naman na, ay pwede na natin yung hulmahin ng pabilog. Ayan, tansya-tansya lang guys sa pagsukat ng ating gagawing palitaw. Bago nga pala ako maghulma niyan ay naglagay muna ako ng langis or oil sa aking palad para hindi dumikit yung gagawin nating palitaw. At ulit-ulitin nga lang natin yung process na yan at kapag kumulo na nga yung sinalang nating tubig, ay ilagay na natin isa-isa yung mga binilog natin kanina. Saglit lang din pala yan maluto kaya kapag lumutang na siya or lumitaw na siya ay pwede na yang hanguin. Sa second batch nga pala nitong pagluto natin ng palitaw ay pinagtulungan na namin ni Mahal na hulmahin isa-isa, tapos diniretso na namin sa kawali. Syempre, kailangan double time tayo palagi kasi alas dose na nga pala nito ng hating gabi. Yes guys, twelve midnight na pala namin to na ginawa at niluto ni Mahal, kaya ito na lang din yung aming midnight snack. Nirekta na nga pala namin ilagay sa nyog yung mga palitaw para hindi na pa isa-isa. Grabe no, ganyan lang pala kabilis gumawa ng palitaw. Ngayon ko lang nalaman yun. Kaya sa mga nagkikrave dyan sa palitaw, magluto na kayo ngayon at pwede nyo din to ipang business. Kasi naman hindi nga kayo dito gagastos ng malaki, diba? At konti lang din yung sangkap na kailangan. At sigurado akong malaki ang tutubuin nyo dito sa pagtitinda ng palitaw. Kaya go na, mag-start na kayo ng business nyo. Charot. Anyway, kinote ko na nga pala to isa-isa sa ginawa natin kaninang sesame seeds. Una, yung nyog, tapos pangalawa, yung sesame seeds na may asukal. Ayan, siguraduhin lang natin na nakoat natin siya ng mabuti para mas masarap, mas malasa yung ating palitaw. And after ilang minutes lang, okay na yung ating palitaw. Ready to eat na. O diba, grabe, itsura pa lang sobrang nakakatakam na. Anyway, dito na nga pala namin kakainin to ni Mahal sa kwarto, kaya pumasok na kami dito. Tara, kain tayo mga mahal. Thank you Lord sa lahat ng blessings. So, paano ba yan guys? Hanggang dito na lang muna. Paki-comment naman kung taga saan kayo para alam namin kung saan umabot tong video na to. Salamat sa inyong panonood. God bless!